Tahimik ang gabi sa apartment ni Lianne. Hawak niya ang larawan ni Josh at Hannah magkasama sa isang restaurant. Sa likod ng larawan, ang nakasulat, "Alam mo ba ang totoo tungkol kay Josh?" Tila sumabog ang damdamin niya. Sa kabila ng lahat ng nangyari, bakit parang may mga lihim pa ring hindi niya alam? "Bakit mo ako ginugulo? Sino ka ba? Anong gusto mong mangyari?" Bulong niya, nanginginig ang kamay habang tinatanaw ang larawan. Hindi na niya mapigilan. Kailangan niyang malaman ang katotohanan. Kinabukasan, nagpunta si Lianne sa bahay ni Josh. Sa kanyang kamay, hawak ang larawan. "Josh, may natanggap akong sulat. Alam ko na nagkita kayo ni Hannah. Anong totoo?" Diretsong tanong ni Lianne. Ang boses niya ay puno ng determinasyon. Napatitig si Josh sa larawan. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. "Lianne, wala na kami ni Hannah. Pero aaminin ko, hindi ko siya tuluyang iniwan noong una kitang nilapitan ulit." "Josh, ibig sabihin niloko mo lang ako? Sinabi mo sa akin na tapos na kayo, pero nagsisinungaling ka pala." Sigaw ni Lianne, ang luha ay unti-unting dumaloy sa kanyang mga mata. "Lianne, mahal kita. Nalilito lang ako noon. Pero ikaw ang pinili ko," sagot ni Josh, halos magmakaawa. "Josh, ilang beses mo na akong sinaktan. Tapos na tayo. Hindi mo na ako madadala sa mga kasinungalingan mo," sagot ni Lianne bago tumalikod at lumakad palayo. Pag-alis mula kay Josh, tumungo si Lianne sa pintuan ni Paolo. Alam niyang ito ang taong hindi kailanman nagdulot ng sakit sa kanya. "Lianne, anong nangyari?" Tanong ni Paolo nang makita ang luhang mukha ni Lianne. "Paolo, tama ka. Hindi ko dapat binalikan ang nakaraan. Hindi na dapat ako bumalik kay Josh," sagot ni Lianne habang pinunasan ang kanyang luha. Ngumiti si Paolo, hinawakan ang balikat niya at nagsabi, "Lianne, nandito ako. Hindi kita pipilitin pero lagi akong magiging totoo sa'yo." Ngumiti si Lianne sa unang pagkakataon. Alam niyang narito ang bagong simula. Makalipas ang ilang araw, muling natanggap ni Lianne ang isang sulat. Sa pagkakataong ito, walang larawan pero may mensahe. "Mahalaga na malaman mo ang totoo. Hindi mo deserve ang taong niloko ka. Hannah." Natulala si Lianne. Si Hannah pala ang nagpadala ng mga sulat. Hindi galit o pagseselos ang dahilan, ito pala'y babala. Hawak ang huling sulat, pinili ni Lianne na hanapin si Hannah upang humarap at makuha ang buong kwento. Sa isang restaurant malapit sa lungsod, nakita niya si Hannah na nakaupo mag-isa, hawak ang tasa ng kape. "Hannah?" tanong ni Lianne habang lumapit sa kanya.
Tumango si Hannah, halatang alam na darating ang sandaling ito. "Lianne, alam kong magugulat ka na ako ang nagpadala ng mga sulat. Pero kailangan mong malaman ang totoo tungkol kay Josh," bungad ni Hannah. Ang boses niya ay malumanay ngunit puno ng sinseridad. "Bakit mo ito ginawa? Anong dahilan?" Tanong ni Lianne, pilit na pinapanatili ang kalmado. "Lianne, noon, naniwala ako na ako ang mahal niya. Pero habang tumatagal, nakita ko kung paano ka niya ginagamit bilang backup plan. Naiintindihan ko ang sakit na nararamdaman mo. Ayokong maranasan mo ang naranasan ko," sagot ni Hannah, diretso ang tingin kay Lianne. Tahimik si Lianne, iniisip ang bigat ng mga sinabi ni Hannah. "So, gusto mo lang akong balaan?" "Oh, alam kong mahirap paniwalaan, pero wala na akong ibang intensyon. Ayokong mapunta ka sa sitwasyon na alam kong magpapahirap sa'yo," sagot ni Hannah, ang mga mata ay puno ng sinseridad. "Salamat, Hannah. Sa kabila ng lahat, hindi ko inaasahang gagawin mo to. Sana maging masaya ka rin," sagot ni Lianne bago tumayo at umalis. Habang naglalakad palayo, naramdaman ni Lianne ang bigat na unti-unting nawawala. Sa isang kafe, nagkita sina Lianne at Paolo. Inabot ni Paolo ang isang buke ng bulaklak habang ngumiti siya ng malumanay. "Paolo, gusto kong magpasalamat. Ikaw ang nagpapaalala sa akin na may taong handang maging totoo sa akin," sabi ni Lianne, puno ng pasasalamat. "Lianne, ikaw ang nagturo sa akin kung ano ang halaga ng tunay na pagmamahal. Ang mahalaga, masaya ka," sagot ni Paolo, hinawakan ang kamay niya. Habang nagkukwentuhan sila, isang pamilyar na mukha ang dumaan. Si Hannah, ngunit hindi siya lumapit. Ngumiti lang ito bago tuluyang nawala sa crowd. Ngumiti si Lianne at tumingin kay Paolo. "Paolo, ikaw ang pinili ko. Salamat sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Lianne, ikaw ang kwento ko. Sa bawat hakbang mo, narito lang ako," sagot ni Paolo, puno ng pag-ibig. Sa huling eksena, makikita sina Lianne at Paolo na naglalakad sa tabing dagat habang nagtatakip silim. Magkahawak kamay sila, ang kanilang mga tawa ay tumutunog sa hangin. Ang kwento ni Lianne ay hindi lamang tungkol sa sakit o pagtataksil. Ito'y kwento ng pagtuklas sa sarili, ng paglaya mula sa nakaraan at ng pagyakap sa bagong simula. The end.